Ha?
Mahal lang kayo, no? Kahoy, no? Grabe, no?
Ano, wa man gid wa man gid kakahoy.
Usa din din.
Metal.
Ah, metal dito. Ah, ano ba? Ano na tuwa sa una?
Mattress cover. Ono? Nara na sa kuan day?
Mo niya to. Usa, usa pasabot double.
No, anak nak, anak nak.
Asa di ka karon, ma?
Na ako karon guys sa Mandaue Foam. Kay mamalit mi og bed.
Wow! Wow!
In my previous vlog, I mentioned guys nga palitan ko sa akong mga anak og bed guys, and this is it. And nindot siya guys kay ma-assemble na siya, so di gid mi maglisod. Na kini among gusto guys nga design. Okay na ba guys? Barato na kayo siya guys. In fairness. Pero double siya guys, double.
Simple is simple is beautiful.
Double lang kay semi ra man ni dong no.
Hmm.
Aw,
Dili kani gamay man ni.
Oh, kadto kay double.
Double man gid to, dako-dako to.
ang ang, ang double paliton.
Mm.
Aw ka na.
Hi.
Maraming salamat sa aming sponsors and ako din, sponsor din ako.
<laughs>
So, sunod akong paliton guys, mga bed, bed cover.
Bitaw, semi-double bitaw ni buong bitaw ko ano gamay kayo.
Ay, salamat.
Ah guys, na nangita sa akong asawa og palitonon guys.
Ito yung one P S one.
Mm.
Amo ni saktong double no. Semi-double yapon.
Semi na.
Semi gyapon eh.
Ang semi, forty-eight by seventy-five inches.
Mm.
Ang double, fifty-four by seventy-five.
By seventy-five.
Asa naman to siya? Nawa lagi.
Tara, oh, nag-check siya, oh.
Mo na siya?
So, kung gusto mo mag makaari og nindot nga mga quality guys, ari mo sa Mandaue Foam. Yan na pag tayo discount guys. Ala, available gyud guys ang among gusto nga
<laughs>
para amo jud ni guys. Wow, thank you so much. May tag mutubag tubag tos kuan. Lipay kay ko guys nga finally after so many years nga nakakutsyon lang mi sa kumbana ni Daddy, kasuway na gyud mi karon guys nga mag-bed gyud mi. Naa na jud siya bed frame. Although barato lang gud siya, simple lang siya guys, pero importante na ah, di na maglisod among buko-buko. Kay ka-afford na gyud guys, buyag. Thank you kayo sa akong mga anak, Kenpay. Uh, always gyud taon na sila mo alalay namo. Ay, my God. So nangihira ko guys, yan balik na ko sa taas. Kay magbayad pa sila dito. And I'll be right back. So guys, hintay na lang kami magbabayad. So ang total ng bed namin is ten thousand lang plus guys. O, di ba? May bed na kami.
So guys, ando na sila Papay and Daddy sa sasakyan. Kay gikarga na tong amuang kutsyon guys ug ang among bed frame. So si Kuya, hinihintay ko na lang mag mangi, mangnangihi pa siya guys. And then sabay na kaming uh, bababa din. Dito na ako sa may elevator. So far guys, I'm liking Mandaue Foam sa tatlong stores na pinuntahan namin. Dew Foam, uh, Homemakers, and then dito sa Mandaue. Ito talaga yung the best guys. The best talaga yung Mandaue Foam din. So hopefully, I'm looking forward and so excited for to our new bed. I can't wait to lie down on that bed later tonight. And then, ibebenta ko na lang yung sofa, yung foam ko ngayon guys, pagdating ko ng bahay. So hopefully, may bibili din doon. <laughs> So baba na tadak. Dito na yung anak ko.
Ano na sa subos?
Oh. So thank you so much talaga sa aking Kenpai. Kasi, ano guys, kung hindi dahil sa kanila, hindi talaga kami makaka-bed ng ganito. So, ang next kong project is bibili na lang ako ng mga beddings. Madali na lang yan, guys. Okay, so bababa na kami. Guys, nag-drop by muna kami dito sa Baseline. Pinuntahan namin dito sina Earl and K Z and Christine kasi may pinapirmahan sina Papay. And may Christmas, may children's party kasi dito, guys. So, ayan si K Z. Hi! Hi! Bless, oy, bless. Oh! Hindi mo na ganun. Baby! Baby! Oh! Kiss, kiss, mommy. Kiss, mommy. Kiss, mommy.
Hello, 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 hello.
Kiss, mommy. <laughs> Cute kayo, oy. Ayun, wala na. Lakaw na. So, andito sina Earl and Christine.
So, ako sa gi-measure na kanang duha ka sink na katong one twenty.
Ayan. Jesus. Mingaw kami guys, kay naa mi ni Papay naglingkod sa luyo. Gipilo na lang ang lingkuranan guys, kay di man masudang among katre. <laughs> Kataanan kay mignaong Papay. Pero bahala na basta nadana mo ang katre and i-assemble na to nilang Papay or ni Daddy tonight. So how do you feel that we have we will have a new bed now?
Oh, of course. Excited.
Excited kaming dalawa guys. Matutulog talaga kaming dalawa. And then during weekdays silang Kian mag matutulog doon. So weekends lang ako guys, and in the morning and the whole day matutulog ako. Sa gabi may pasok. Sila naman ni Daddy and Kian. So we're so happy. Finally, magkakabed na talaga kami ni Daddy. So we're just waiting for sa mga bata na matapos sa pirma-pirma and then dadaan kami sa La Paloma guys. Titingnan namin kung magkakasya yung binili nila na washing machine. Kung hindi, dalawang balik talaga si Daddy sa kanila.
Guys, update sa aming bed.
Di ba kay naubos man diha mo.
Naubos?
Nandito na kami sa bahay. And nag-assemble yung mag-ama ko. To my daughter-in-law and my hubby. Si Kuya nauna na guys kasi umuulan.
Nasa mo.
So, hatid na lang namin si Papay.
Kailangan ako din.
Kailangan mo.
Together with their washing machine. After nito. So, this is how it looks like, guys.
Murag nay mo nay mo hawid ani usa.
Oh, okay.
Si mama.
So, ako.
Mo good.
Sige.
Alright.
Ikaw una pa. Sige, ikaw una. Okay ko po tanabi.
Mo yung sud.
Up.
Wala. Ambi sa na screw eh.
Ah, kana.
Andara.
Ah, kana. So na.
Sunod.
Scroll sa nako.
Ayos ah.
Or dungan na lang nato.
Okay. Ana, ano di ma di na ta mo sige kuan.
Mm.
Sige.
Kay dili maisa.
Kana, isa hindi.
Sige. Mama.
Wa mo na ko gila.
Guys, ito na yung current situation namin.
Awa no.
Current situation namin. Oh, medyo huot gud siya guys sa bed na mo, sa among room.
Las ubos ang kuan.
Pero tingnan natin pag nakalagay na yung aming bagong kutsyon.
Hmm.
Yan, ibebenta ko yan guys.
Mahugot na pagid nako. No.
Ito na guys. Ang aming bagong bed. Ito, nilalagay ko yan yung Orion. And then yung ano ko. And thank you, Papay! <laughs> Yung vanity ko area. Oh, kakuha pa rin niya. Bibili pa ako ng mga ano guys, ganito. Kasi mga pangit na yung mga gamit namin. Ganda.